Hello guys, welcome to my channel. Nandito kami sa probinsya, sa lugar ng nanay ko. Ito yung bahay nung maliit pa kami. Dito kami lumaki. Ito yung pundar ng tatay ko noon na bahay ito. Wasak na. Dahil hindi na naalagaan dahil lumayo nga kami. Matagal na kami sa syudad nag-school, nagtrabaho.
Si mama kay si papa.
Kaya hindi na, wala na.
Tapos kami sa salas tanan.
Ngayon, Parang ano na, parang bundok na. Ayan.
Wala sa may gatulog sa pihak ka kwarto.
Gubat ng kinalabasan. Matataas na yung mga puno. Ayan.
Manara na, ma.
Yan ang itsura nung bahay namin dito noon. Nung maliliit pa kami, guys. Ayan. Nasira na. Dito ako nakatira noon. Dito kami nakatira. Dito din ako nag-graduate noon ng elementary hanggang grade 6. Dito kami nakatira. Ayan. Gubat na. Ayan. Lalaki na ng puno.
Nanto magkapatid, mami, diri kita na. Man, diri ka man nagpaano, ha?
So, una, eh, si may pa na dinamit sa nag-isa una.
So, yun lang, guys. Thank you for watching.
Kasi una, okay, okay.
Ha? Suba na sa sulod ya, sapa. Yung sugpo niya dito na to. Hasta na tong aton. Kutob sa tong kunti naglapaw na to sa sapa. Oo. Kadto di aton na. Kadto to, yung daw ginbusinahan to bala. Oo. Hasta na to. Tapos, kadto na di. Hasta na di lapos na daw. Hasta na di. Ang dulunan na mula na, kita mo may puhot na daan, kita mo daw laya nga, ano ka daw, paray. Oo. Na, hasta mo to, tadlong na to, patong.
Di wala di lagyan.
Diri, kaon-kaon, ibot-ibot ka mo, no? Kung gusto mo kalagaw ka.
Ano, lakat-lakat lang gid ya.
Pwede ka motor kung tanda ka galing.
Klaro.
Madahog ang basa ka na.
Pwede ka agi kung magmotor, bala may mga kanal na, oh.
Wala na di ginana na.
Way. Ginatamnan sa paray. Ang ginprindahan eh.
Hinog na ang lansones, pahinog. Ayan.
Way, si Papa na, tas ma.